Nagluluksa si Robi Domingo sa pagkamatay ng kanyang lola, na pumanaw sa umaga ng kanyang kasal kay Maiqui Pineda noong January six, twenty twenty-four. Nag-react si Lolit Solis sa pagpanaw ng lola ni Robi Domingo sa araw ng kanyang kasal. Sa isang mahabang post, ibinahagi ni Lolit Solis ang kanyang matapat na saloobin sa mga hindi inaasahang pangyayari sa big day ni Robi. Matatandaang, ikinasal si Robi noong January six sa kanyang longtime girlfriend na si Maiqui Pineda sa Diocesan Shrine and Parish of San Isidro Labrador, sa Barangay Poblacion, Pulilan, Bulacan. Parang napakasad naman yun nangyari kay Robi Domingo, di ba Salve? Imagine mo na kinakasal ka at isang member ng pamilya mo naman ang namatay. Talagang hindi mo alam ang nangyayari at mangyayari sa buhay. Mapagbiro talaga kung minsan ang mga pangyayari. Kaya naman dapat lagi kang handa sa anuman pwede mangyari sa buhay mo. At may maganda o masama man na magaganap, dapat handa lagi ang loob mo. Dagdag pa niya, dito mo nga makikita ang strength of character ng isang tao. Pag dumarating mga ganitong pagkakataon, doon mo makikita kung paano i-handle ng isang tao ang pagdating ng saya at lungkot sa buhay niya. Kung paano niya i-handle ang mga ganitong bagay, doon mo makikita how good a person can handle a problem. Hinangaan din ng veteranong showbiz columnist ang mga taong kayang humawak ng mga ganitong sitwasyon, at hahangaan mo mga taong kayang kaya magdala ng mga ganitong sitwasyon. We can say emotionally mature at mas mataas ang intelligence nila dahil kaya nila itong dalhin. It takes a lot of courage para maharap mo ang mga ganitong pangyayari sa buhay mo. Imagine death at the time kung kailan nasa peak ka ng happiness. Imagine mo na after your wedding sa isang wake ka naman pupunta. Life talaga, mapaglaro. Samantala, sa X, dating Twitter, noong Martes, January nine, ibinahagi ni Robi kung paano niya nalaman ang pagpanaw ng kanyang lola, na tinatawag niyang ina. Aniya, itinago raw ito ng kanyang pamilya para hindi mabahira ng lungkot ang dapat ay masaya niyang kasal kay Maiqui. Matapos ang seremonya, doon lang daw pinagtapat ng ina ni Robi na wala na ang kanyang lola. Bittersweet, ang naging caption ni Robi sa post, kalakip ang isang throwback photo kasama ang kanyang lola at larawan nila ni Maiqui habang sila'y nasa burol. January sixth was the happiest day of my life. My heart was filled with immense gratitude from preps in the morning, to the ceremony, to the reception which lasted until dawn. As I was about to leave the place, my mom was sobbing as she tried to tell me that my Lola passed away that same morning. Apparently, my family didn't tell us so that our focus was our magical day. Hiling din ng Kapamilya T V host, kung saan man naroroon ngayon ang kanyang lola ay maligaya na ito kasama ang namayapa na rin niyang lolo. Ina, as I fondly called her, took care of me especially when I was a toddler.
I loved how she made her ube halaya and leche flan sa Llanera. Rest in peace, Ina. Please look after us together with Ama. Thank you, and we love you." Sa huli, nagpasalamat si Robi sa lahat ng nagpaabot ng pagbati sa kasal nila ni Maiqui. "We wanted to thank a lot of people during the wedding, but it has been a roller coaster ride for us this past few days. Our hearts are happy, but we apologize for the delay. We'll just take a breather from all the happenings."